Bumubula. Kasi sobrang kapal ng langib niya.
Mama, mama.
Hmm.
Gusto daw niya. Gusto niya, oh.
Tingnan mo, oh. Meng! Meng! Kaya paliguan si Bang.
Ah, bangga!
Gusto niya.
Kasi ang kati-kati ng balat niya, kaya gusto gusto niya maligo.
Tawag ka ng mama mo.
Palagyan mo ng tubig yung ano, planggana.
Ito, ito, ito.
Pala maligo eh.
Yung mga legs niya, singit.
Yung puwet, yung puwet.
Dapat si Jumong pinagloves mo, may.
Kahit naligo ako.
Hindi, okay lang. Maghuhugas daw naman naligo daw siya. Hindi kasi sa kanya to eh. Wow, gusto gusto ni Banggo.
Mamahalin niyo sabon ni Banggo, oh.
Ano yung itlog niya? Malaki, malaki.
Ito nga kumuha ka dun sa tsinelas ko.
Casey, ang bait pala ng likuan.
Kaya nga nagtataka ako, si, tinanong ko sino na bang nakagat.
Ha?
Wala pa naman pa.
Meron, sinaknak.
Diyos ko naman, hindi yan. Pero naliligo ba siya nun?
Yung dulo ng stick dila.
Mas, naka, mas nakaka-stress pa kaliguan yung alaga ko, naliligo.
Bago tas pabili.
Sige, pati buntot Jumong.
Wait lang po.
Pati bandang puwet.
Ito banda, oh.
Akin na yung sabon, Jumong.
Padaanin mo siya, Beng.
Hmm.
Hilain mo.
Dylan!
At saka buksan mo yung gate, Dylan.
Hello!
Buksan mo. Huwag kang hakbang dyan pag nabayagan ka dyan.
Nakamunas, si Banggo. Gusto gusto pa talagang ano, ano.
Bitawan mo na! Pasok, Jero.
Yung talagang gumaling siya.
Ay, yung aso mo dito!
Bakit? Ano meron?
Tahol ng tahol!
Ay!
Ano ba ako talaga?
Bastos ka.
<laughs> Sira ulo.
Salbahay ka!
Hinampas niya sa'yo, Jumong.
Oo. Lampas niya ako.
Alam mo, anong ako nga, inaano ko pa ng brush yan eh. Ginaganon ko pa.
Baka masaktan kasi siya, Ricky.
Tapos, hindi, yung brush na soft, ano na, soft
Mas...
Ay, yung malambot.
bristle.
May sugat kasi.
Hmm.
Hindi, may balahibo pa kasi siya noon. Eh, alam mo naman yung mga aso pag nilala, pag nilalabakara,
Eh ngayon kasi rekta sa balat, nakakaawa. Oo.
Gustong gusto, oh.
oh, kahit na nilalamig siya.
Dapat may tela ka, Casey,
Yun, itanggal na.
Okay lang yan, tama lang yan, Jumo, kasi langib yan eh.
Lalagyan natin ng bayabas.
Dapat yung matigas.
Pagkapunas. Dapat ay pamunas ka malinis.
Kay Ate Luz kasi ang maraming ano dahon ng kakao. Kasi hindi ko lang alam kung meron pa doon.
Tigas ka, ito yung...
Sa amin, alam mo yung
Yung ila, yung
Wait
tinat
kilikili niya.
lang!
Mong, yung kilikili niya.
tinatadtad namin yung mga dahon ng kakao, Casey.
Oo, oh, inaano ko.
Ay nga, tinadtad ko.
Tapos yung dinadire, yun yung
Ando sa court.
Bayabas.
dinadirect ko dun sa balat ng aso.
Ano yun, yung pagkatapos maligo sa yung bayabas?
Oo.
Bayabas sa inyo kasi sa akin kakao eh.
Wala nga kasi.
Dito lang kay Ate Luz meron. Jumong pati mukha ni Banggo ha, para hindi na ma masabunan na, ay maano ng langib.
Banlawan mo pag nahuhulog yung sabon kasi yung dumi nung sahig na babalik sa kanya.
Mamaya. Isa pa.
Oo.
Si Jumong gusto-gusto niya rin paliguan niya, kaya natatakot siya kasi baka daw kagatin siya.
Ah, oo.
Ginagamot mo nga yung sugat niya, hindi ka kinakagat.
Oo nga yun, oh.
Sugat talaga mismo, nagdudugo, ginagamot niya, hindi siya
Kaya nga,
Ayan, oh.
kinakagat.
hindi naman yan kakagatin eh kasi alam naman ni Banggo yung amo niya kung sino.
Bait-bait, oh.
Okay na.
Ako nga, hindi ko naman, ano yan,
Yung paa niya.
Yay!
pero tinan mo, hindi naman ako kinakagat.
Sa unahan. Yan, yan mga kilikili.
Kili-kili, Jumo. Tapos, Jumo, sabunan mo ulit pagkabanlaw mo.
Sige, banlaw ulit.
Hugas eh.
Hmm, wala nang amoy si Banggo. Banlawan nyo na ito sa sabunan ulit.
Banlaw, banlaw.
Ito na ako.
Baka naman kasi lamigin.
Hindi ko lamigin niya.
Hindi ka piglas-piglas, ano?
Naku, malikot pa nga yung mga alaga ko liguan.
Linisin mo yun. Eleven.
Pakita ko nga yung liguan ni Tita Maylin, no?
Oh, may ano, anin mo yung ilong at naaano.
Hindi, bukas yung ganap niya. Hindi, kahapon, mga wala ako eh. Ngayon tama.
Mm, salamat. Ito.
Bumili kayo ng Sevin powder para matanggal yung mga kuto niya. Sibin niyo yung paligid. Ayan, pag mo, kuto. Oh. Ayan, oh. Wag mong tirisin. Wag mong tirisin. Hindi yan tinitiris.
Bawal.
Okay na ito, patay ito.
Ilagay sa, ano, sa Zonrox para mamatay.
Yan, ba't kaya sa loob mo?
Oo, hindi yan.
Oh, sabunin mo na siya ulit. Last na yan. Last na sabon na yan.
Saan nalagay ito?
Ilagay mo dyan sa gilid.
Yan, yan lang. Yan lang, yan sa sahig.
Isa pa, sabunan mo pa. Ba't hindi
Last na sabon na.
Yan.
natutuyo?
Sabunin mo ulit.
Sige, sabunin mo mo. Kuskusin mo lang siya ng kuskusin.
Ay, nako, Banggo.
Hindi na yan mabaho.
Pogi ka na. Gusto niya inaano siya. <laughs> Gusto, gusto niya inaano siya.
Lakay, labas mo nga si Jero. Sige, guskus mo directly yung sabon sa balat niya. Huwag mo ikuskus sa palad mo.
Gusto niya.
Lahat, pati ilalim ng tenga, leeg, kilikili.
Oh! Huwag tumalon, Queenie.
Yung ulo, ulo importante.
Mababasa siya!
Tumatalon yan?
Sige, sabunin mo. Pati nguso niya. Kasi ayan o, sa ilong.
Oo.
Hindi mo yun.
Sige, pati ilalim ng baba.
Oh, yan.
Yan, dyan. Kung saan yung part na bumabaho sa aso.
Oh, gusto gusto ay. Gusto gusto niya, oh.
Tenga.
Pati ilong, tsaka tenga.
Mm. Tapos kakain si Banggo. Wow.
Dapat pagkain niya mayroon ng ivermectin.
Bumili ka ng ano,
Oo, oh, ayun, bibili nga ako. Wait lang.
dyan sa may tindahan ng manok.
Hmm.
Paupuin mo na muna dito.
Oo, dun lang siya sa sopa.
Hindi kaya alis siya. <laughs>
Diyan lang naman siya lagi eh.
Tapos kapag month ng, pag alam mo yung pagbuwanan ng mga gala-galang
Ay, ito, may damit, damit, may
Done ngayon, summer.
bata, di ba may pagbara, ang gamit naman namin yung pampatay ng kuto ng manok.
damit yan. Yan, ayun, pang-tuwalya ko. Panlinis yan eh.
Yun nga yun, ivermectin.
Ay, wait lang, wait lang, wait.
Pwede ba yun?
Tas, tapos si Vim powder, ipangkuskus dito sa paligid.
Nilalamig niya, ta bilisan niyo.
No nga, nilalamig na. Wait lang.
Ay,
Sige, sabunin mo pa, Jumong.
Tayo din pang laso namin sa garapata.
Okay lang yan, okay lang lamigin siya. Hindi naman siya lagi naliligo eh.
Okay lang yun, Jumong. Sige, sabunan mo pa pati mga paa-paa niya.
Ang dulas.
Kuya Jumong!
Akin na nga yung sabon mo.
Ang dulas kaya stick.
Pabanlawan ko.
Kuya Jumong, sa ito!
Dahan-dahan kasi, dahan-dahan kasi.
Kuya Jumong! Sa ito?
Ano yung sa'yo ito? Saan mo nakita?
itlog.
Dito! Oo, oo.
Patingin ako. Itlog yan ng manok ko.
Ah, na, ay, Ben, naka-video pala yan, no? Yung talikuran niyo.
Jumong, dito ka.
Itlog yan ng manok ko. Ayan.
Sa akin
Diyan mo lang.
Kala ko yung
Nakakasta, nakasta na ba yung manok mo, Jumong?
Nanganguti siya, gago. Oo, oh, kinakastaan.
Okay, nangingitlog na. Dapat may itlogan siya sarili.
Ayos yun, itlog mo to?
Bait-bait naman pala liguan.
Ha? Itlog mo to?
Doon lang kami niyan sa banyo naman nila.
Manok yan, bobo.
Nakakulong
Itlog.
Ano itlog mo to?
naman siya.
Yung ano, walang ano.
Kaya dito na natin.
Mabatay ka.
Kasi pabalik na yung balahibo niya, naharangan lang ng langis.
Oo.
Ay, ilang beses pa naman na yung dinusdos.
Ano ba yung sabon mo?
Asan na po?
May luslos
Lagi na
Pangatlo na yan eh.
Ah, may
uhuhulog.
Lagi nga nahuhulog, ang dulas.
luslos siya. May luslos siya.
Dos-dos. Dino-dos-dos. Di ba yung mga aso, yung parang galis?
Ah.
Pangatlo niya na yan. Pangatlong galis niya na eh. Parang pag nakakakain siya ng bawat, tinan mo, nangangati siya pusa.
Nung nakaraan, gumanda yan. Nung nakaraan, gumanda katawan niya, no?
Tama. Yun yung parang pinakatumbong niya, nakita mo yun ng baboy.
Hmm, oo nga eh.
Uy, nasa na yung ulit?
Sige, ibabad mo konti kasi gamot tong ano, maya-maya banlawan mo. Gamot yung sabon. Medicated soap to.
Saan mo nilagay?
Ayan pa sa legs niya, okay.
Kunyatan ka to dyan.
Pwede yung sinalas ko.
Diyan mo, ano ng sabon.
Bait-bait nila bang buliguan.
Kahit na pumunta ka sa maraming tao, hindi kaya tataboy.
Ito.
Ako naman, di ko naman yung tinatabi kahit nag-iinom kami kasi naaawa ko sa aso.
Nakakaawa. Kabantay pa siya, di ba?
Matanda na to eh. Yun na.
Tanda na talaga yan. Buhay pa si Jumbo eh. Wala na kasi Jumbo.
Ay, ay, nasa trabaho pa kami niya, si Bangko.
<laughs>
<laughs>
Ayun lang si Bango ang hindi inaway ni Jumbo na aso.
Oo. Si Bangko lang hindi.
Mas malaki pa yun na ha. Malaki yun yung aso ko.
Wala na kayong aso sa inyo?
Wala na po, ayaw na ni Papa. Huling iyak na daw niya yun sa aso.
Ah, kasi masakit.
Oo.
Masakit, no?
Huling iyak niya na kay Ba- Jumbo yung iyak niya.
Lagi siyang umiiyak pag ano.
Umiiyak si Papa. Umiiawa siya kasi ang tagal na namin nagiging aso. fifteen years, fourteen years.
Masakit.
Eh si Jumbo lagi nakasunod kay Papa yun kapag umiinom siya, nasa ilalim lagi na upo.
Parang ito rin.
Tapos pag lasing na si Papa, uuwi na sila.
Si Bamba.
Hmm?
Susunod na yun sa bang.
Talaga.
Ganun yun si Jumbo.
<laughs> Daming kuto.
Hmm. Saan?
Tapos yung dati yung kwentuhan ni Papa, nagkakasagutan na sila, dinamba niya.
Kukunin mo nga, muna, Juma. Yung kuto doon, ang hirap.
Hmm? Naisip ano? <laughs>
Naisip yun, ewan ko dun.
Ang dami niyang kuto sa ilalim.
Sa ilalim.
Basta lagi siya nakabantay kay Papa.
Ito oh.
Sa ilalim.
Yung katawan niya.
Diyan. Kasi lagi siya naka, minsan nakadapa siya eh.
Hayaan mo mababad yung gamot kasi sa sabon, kasi gamot to eh.
Yung sa ulo niya, importante yan, yung bandang mata. Yan yung pinakatuktukan, yung bunbunan niya ba yun?
Hayaan mo muna mababad.
Ano na yan mabaho. Nanginginig na siya.
Dumudugo.
Kaya dapat masibin powder to. Yun ang bilhin mo, ivermectin tsaka sibin.
Alin, alin?
Sibin powder para sa paligid, patay yung mga kuto.
Itong sahig. Oo.
Dapat nga, pag pagligo niya, may sibin powder eh.
Hmm, para dala pa rin yung kuto.
Sa katawan niya. Next week.
Kasi kahit alam mo yan, kahit sa labas wala ka nakikita, sa loob niya na yung balat yung kuto niya.
Mm.
Nasa loob. Kailangan NexGard.
Mahal masyado <laughs> next time.
Tanggal naman. Sige na, balawan na.
Kaya kilala mo yung vlogger ng mga aso, si Raven?
Okay na to. Okay na to. Oo.
Di ba nakita mo yung mga
Banlawan na natin.
Sige.
sinisave niyang dog?
Ay, oo. Grabe yun. Mga talagang galis na galis na.
Galis na galis na, kulubot na, tapos
Oo, ito.
Tapos hindi na nakakalakad.
kuba-kuba na yung aso. Yun na lang. Meron siyang ano, meron siyang distemper patient na aso.
Si Brave! Oh!
Ngayon okay na. Survival, survival na sa distemper.
Ang galing naman. Ito, distemper survivor to.
Ayan din eh, yan nga, magaling na nga yan, oh.
Napanood mo, Ricky.
Distemper survivor yan.
Ricky, napanood mo yung sa Subic?
Ta?
Yung tinaga sa Subic.
Mm-mm.
Wow, ano?
Yung sa may palengke ang nakakatakot. Grabe yung saksak ng babae. Kulong pala siya.
Tapos, Ricky, lawit ang, di ba lumalakad siya, nakalawit na yung ano niya?
Pinasuhan siya ng pau.
Buntot.
Oo, pinanood ko nga eh. Kala ko ba't nakulong yung matandang babae.
Gunting.
Kasi yung pinatay niya kasi.
Deserve niya nga yun kasi nga grabe.
Gunting.
Hindi siya naawa.
Para siyang sumaksak ng ano, alam mo yun.
Tao. Hindi ibig sabihin, hindi siya naawa, kaya nagbubuto.
Dito sa ilalim. Pero ano?
Pwede naman niya daw habugin. Dapat sabi nga nung mga nandun sa palengke, pwede mo naman
Oo.
Lalim.
habugin o kaya paluin mo kung ayaw mo.
Sige lang, susundo ko.
Oo, pero yung tagain mo, no?
Hindi, hindi niya tinaga, sinaksak niya talaga, ginanyan niya eh. Kita-kita sa C C T V.
Kuha ka na pamunas, Jumong.
Ang bituka.
Ah, ayun.
Umiiyak yung aso kasi lumalawlaw na yung bituka.
Para ilagay natin tong...
Eto.
Yan, ilalagay nga yan.
Yung ulo, be. May mukha.
Ito, ito. Sige. Buksan mo.
Ayan o, tinan mo, tuyo na yung nasa, ano niya, dugo.
Ang bango na.
Ayan ang una, ayan pala dapat binabara mo ng sabon na yung likod.
Next week. Mahal lang, ang mahal lang sabon na yan.
Akala ko kay Sil niligo. Weekly liguan niya.
Oo. Siguro naman sa mga tatlong ligo niya, okay na yan.
Babalik na yan, mabilis bumalik balahibo niyan pusa.
Di ba nung nakaraan taba, ang ganda rin niya?
Ganyan din kasi dati yan sa akin yung nililiguan.
Nung nakaraan ang ganda niya, may balahibo niya.
Pagkatapos ko liguan yung mga aso, next lagi siya.
Ano, okay na.
O, punasan mo para malagay natin yung bayabas ito.
Ayun. Ito, hindi, hindi, hindi pa.
Busi yung tubig, sayang. Para mabalawan ng maayos. Yung tiyan, yung tiyan.
Yung sa, oo, sa ilalim.
Yung leeg.
Ay, banggo, presko. Presko ka, be.
Si Jumo, ang hilig mag-alaga ng hayop, tamad naman magpaligo.
Kaya nga kasi Jumong eh, ikaw kasi.
Nangangagat kasi.
So una lang siya mag, ano, maggusto niya kapag mga nakikita niya mukhang fresh pa yung dog.
Si Lola mo hindi naman.
Hindi ka pet lover na pag ganyan.
Huwag ka na mag-aalaga ulit.
Kasi hindi mo kaya pagtiyagaan yung simpleng sugat lang.
Oo.
Takot siya kanina, pero hindi naman siya.
Natatakot talaga siya, tita. Ayaw niya nga kasi hawakan eh. Takot daw siya, baka daw siya kagatin.
Kanina, di ba? <laughs> Hindi.
Bakit naging mahilig ka pa mag-alaga ng aso? Takot ka pala makagat.
Eh.
Yung ilalim mo.
Tsaka hindi ka dat matakot dyan, alaga mo.
Ilang beses na, guys, nangangagat yun. Sabi ko, may, nak- may nakagat na ba? Nakita ko kasi siyang paliguan ni Tita Mayrish. Hindi ba maligamgam yung tubig?
Paliguan ko nga yan.
Hindi naman siya nangagat. Ganyan lang siya liguan, oh.
Ano?
Oo, kaya sabi ko, kung,
Kaya porsigido ka.
Siya ba mo?
kaya confident talaga akong hindi siya mangangagat. Kasi napanood ko niliguan nila Tita Mayrish yan eh.
Pag aggressive kasi yung aso, yun ang nak-
Mas nakaka-stress paliguan yung mga alaga ko sa totoo lang.
Oo, pag ano, si Jumbo, kapag papaliguan ko yun, sakit lagi ng likod ko. Laki niya kasi, ang hirap niyang paliguan.
Yung Alaskan Malamute nga doon kila Tita Joel na napakalaki noon, hindi ako natakot, niliguan namin yun ni, ni namatay, si Roger.
Pero namatay yun, ano?
Kila, kay Tita Joel.
Oo.
Sayang naman.
Oo, ang laking Alaskan Malamute ba?
Sino nag-alaga?
Sa kaibigan ni ano ni Imo.
Binigay kay Imo, tapos namatay doon sa kanila.
Namatay kasi ano eh, hindi siya sanay doon sa lugar na yun. Kasi sa farm siya. Eh, pulis yung amo niya, nakadestino na sa malayo. Eh, nabilin mo na kay Imo. Eh, sanay siya sa farm. Hindi siya sanay doon, nakatali lang siya.
Parang, parang nalungkot
Nakakulong pati.
Nakatali lang.
siya.
Hindi siya nakakalakad-lakad.
Nalungkot siya, ganyan. Tapos parang ayaw niya kumain.
Ah, na-stress.
Baka yung amo niya. Hindi, baka hindi niya nakikita yung amo.
Oo, an- na-anxiety.
<coughs> Stress yun, tita, kapag ano,
Separation anxiety.
Okay na yan.
separation anxiety.
Ano mo? Ang ito, buhusan mo.
Lagay mo doon.
Kahit sa tao ganun.
Ma, ano mo yung ilagay mo sa kamay ko yung bayabas.
Dito mo puntiryahin yung may mga pantay. Kagat ng garapata yun.
Saan nalagay yan?
Ay, punasan mo muna dala mo. Ayun, pumuna, punasan mo muna. Gamot yan, gamot.
Baka mabasa yun. Ipatong mo kaya dito sa ano, bangko.
Hindi na silang mga nag-aaway ng lamang.
Hmm.
Nararamdaman.
Sino?
Ito para may tubig ko. Ano yan?
Tapos baldiwan niyo to, oh. Dito na kaya Casey, oh, sa bangko.
Para mawala yung langsa.
Ba't ganito kulay?
Dito na yan sa bangko kaya. Para mo yung
Ito mo, meron pa.
buhatin.
Ano, dadami ah.
Kasi ka lang.
Buhatin mo sa mong ilagay mo sa upuan. Doon ko siya lalagay ng balon. Alisin mo yung tali.
Uy, Arman, yung utak mo.
Hindi na ako natatakot pag bubuhatin.
Hindi yan! Tataliguan mo nga, bubuhatin mo lang. Oh, dali. Dito, Banggo, dito, Banggo, Banggo. Banggo, dito, dito.
Tatakbo na yung pusa. Tatakbo na yan. Tinanggalan sa tali eh.
Diyan ka lang, diyan ka lang.
Talian mo kasi, oh. Itali, sabi mo itong tali, ah.
Ano ba yun? Ay, gago mga ate.
Oh, tali mo.
Kasi yung mga sugat niya na ano.
Itali mo na ito.
Mangangati talaga yan.
Itali mo na kasi dito, oh.
Oo,
Eh, ano mo, tali mo, i-pull mo yung tali ma.
Saan?
Diyan, dito, oh, dito, oh.
Kaya nga, isabit na sa
Tali mo mo, ibuhol mo lang dyan muna. Alis!
Kasi tali mo muna siya para huwag siyang umalis.
Mm-mm. Kasi ano eh, magkakaano na naman.
Wait lang, Banggo. Banggo, wait. Sabaw.
Ito masakit.
Eh, ano mo sa katas. Dito, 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 ibuhos mo sa Yan madami.
Dito, dito, dito. Di na mabuhusan tubig to, ganyan na.
Mm. Para matuyo.
Ano to, baldihan mo.
Yan, dito siya.
Yan, magpa, takot na. Ang bango.
Ano, okay na. Kaya mo na siya.
Dandahan lang.
Ito pa malo.
Gago ka talaga, mali-mali ka.